Nagpatuloy sa pagpapalabas ng mga balita tungkol sa di umano'y relasyon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o ang kilalang KathNiel, ang social media personality na si Xian Gaza. Ginamit ni Xian ang kanyang Facebook account upang magbahagi ng mga tsismis tungkol sa magkasunod na ulat ng kanilang relasyon. Bago ang kanyang video update sa Facebook, nagpost muna si Xian tungkol sa lumalabas na balita na nagsasabing nagkabalikan na raw sina Kathryn at Daniel. Ayon sa post ni Xian noong linggo ika-23 ng Pebrero, ang chismis e nagkabalikan na daw pala ang KathNiel. This is not confirmed yet kasi isang source pa lang ang nag-esplok sa akin. How true? Ipinahayag ni Xian ang kanyang saloobin ukol sa chismis na kumakalat na wala pang kumpirmasyon mula sa iba pang mga mapagkakatiwalaang source. Pagkatapos ng ilang oras, nag-upload muli si Xian ng update tungkol sa nasabing issue. Sa kanyang latest video, iginiit ni Xian na may mga nakakakita sa magkasunod na kaganapan na nagsasabing magkasama raw sina Kathryn at Daniel, na nagpapahiwatig na nagkaayos na ang dalawa. Ayon kay Xian, marami na raw ang nakakita sa kanilang dalawa na magkasama, kabilang na ang mga hairstylists at iba't ibang mga artista na nakasama nila sa mga trabaho. May mga sinasabi pa raw na may mga lihim na pagtatagpo at mga sandali ng pagsasama ang magkaibang partido sa kabila ng kanilang mga opisyal na tungkulin at trabaho. Mabilis naman itong pinalagan ng ilang mga netizen at kamag-anak ni Kathryn, lalo na ng kanyang ina, si Min Bernardo. Sa isang short video na ibinahagi ni Tita Long Gumatay, sinabi ni Min na huwag masyadong maniwala sa mga fake news at chismis. Bagamat hindi direkta tinukoy ni Min kung anong issue ang tinutukoy niya, inisip ng mga netizens na ito ay may kaugnayan sa mga balitang kumakalat ukol sa KathNiel. Huwag kayong masyadong naniniwala sa mga fake news, ang simpleng mensahe ni Min Bernardo sa video. Basta, tanungin niyo na lang si Tita Long. Samantala, patuloy pa rin si Xian Gaza sa kanyang mga post at mga pahayag. Ipinagpatuloy niya ang pagsasabi na maraming tao na raw ang nakakita sa magkasunod na hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng magkasintahan. Ayon pa kay Xian, ang mga tao na ito ay mga malalapit sa kanila at mga taong may direktang ugnayan sa mga aktor at aktres. Tila hindi raw siya nagiging maingat sa mga ibinubulong na impormasyon at patuloy niyang itinataguyod na ang kanyang mga pahayag ay may sapat na kredibilidad.
Naku, daming nakakakita, mga hairstylists, iba't ibang mga artista na nagkakausap sila sa backstage, sa dressing room, and off-work may mga lihim na pagtatagpo and everything else. So talagang nagkaayos na sila, that's confirmed, ayon kay Xian. Gayunpaman, binigyang diin ni Xian na hindi naman niya kinukumpirma na nagkabalikan na talaga sina Kathryn at Daniel. Kung ang mga tao raw ay naniniwala na ito ang ibig sabihin ng kanyang mga sinabi, sila raw ang may pananagutan sa pagpapakalat ng fake news at hindi siya. Ipinaliwanag niya na wala siyang intensyon na magbigay ng pekeng impormasyon, kundi ang layunin lang niya ay magbahagi ng mga naririnig niyang kwento mula sa mga tao sa industriya. Sa kabila ng mga usap-usapan, malinaw na ang isyu ng KathNiel ay isang patuloy na pinag-uusapan ng mga tao, pati na rin ng mga fans at showbiz insiders. Gayunpaman, nananatiling walang opisyal na pahayag mula sa parehong Kathryn at Daniel hinggil sa chismis na nagkabalikan na sila. Ang mga ganitong balita at update ay nagpapaalala sa mga tao na maging mapanuri at maghintay ng mga opisyal na pahayag bago magbigay ng mga conclusion tungkol sa personal na buhay ng mga sikat na personalidad. Ano ang sa inyo sa balitang ito?